Hindi kaya hindi ko maipipila. May sarong daw na sa ina. Kaya na yan. Para garo mas ano siya kay di siya maura lang
Ay,
Kaya kaya yung
Sa sunod.
Ano mo lang. Kahit gawa sa kayo, may babanat ko dyan, buri.
Buri, ayun. Ang bulta ko tunaw. Ang pandayo,
Kaya lang malantok dito.
Yung inaano sa ibabaw.
Doon pa sa
Hello mga kaagri. So ngayon nagsasangag ng kinayod na niyog. Tutostahin ko siya tapos hahaluan ng zinc phosphide para mabango. Pag natosta to, mangangamoy kopra. So attractive dito ang daga sa palayan. Grabe na kasi ang atake. Tapos haluan ko to ng feeds, tree starter at bigas at palay para attractive yung daga. Mamaya pakita ko yung paglagay nito.
May lagay na akong bigas. Haluan ko pa ng feeds, pre-starter, para sarap na sarap yung mga daga. Tapos haluan ko ng sinangag na nyog, kinayod na nyog. Tapos ito yung malupit, pamatay ng daga. Kaya halo-haluin ko. Halo natin sa pain. Kailangan maghalo kayo nito naka-gloves. Kasi matapang yung zinc phosphide. At nakamask number 1. Tapos mamaya lagyan natin sa palayan. Tigok ang pain para sa mga daga. Lagay ko ito isa-isa. Kakalat ko sa palayan. Ito, inaatake ng daga.